Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po tayo ngayon upang makipanayam sa iba't ibang uri ng manggagawa dito sa aming lugar. Ako po si Liana Magbanua.
At ako naman po si Kate Martinez. Samahan niyo po kami sa pakikipanayam sa mga iba't ibang manggagawa dito po sa aming lugar.
Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po tayo upang makipanayam kay Mang Lito. Ito po ang ilang mga katanungan para sa inyo. Ano po ang iyong trabaho?
Gumagawa kami ng mga furniture, mga pintuan, hamba, mga lamesa. Yun, marami pang iba.
Ano po ang motibasyon mo o nagtutulak sa iyo na piliin ang trabaho o negosyong ito?
Ginagawa namin yung trabaho para makatulong sa mga walang pintuan yung bahay. Tapos matulungan din yung ibang mga tao na magkaroon ng hanap buhay.
Ano po ba ang iyong layunin sa paggawa?
Yun, sa pasalayunin namin sa paggawa para yun nga, matulungan yung ibang tao na walang hanap buhay, mabigyan sila ng hanap buhay. Tapos sa mga tao naman, mabigyan sila ng mura at dekalidad na mga furniture.
<clears throat> Ano-ano po ang mga hamon na pinagdaanan mo sa paggawa?
Bali ang mga challenge lang dito sa amin yung kakulangan ng mga kahoy, walang mabiling kahoy. Yung iba naman ay minsan pinipigilan ng mga tao na kumuha ng mga kahoy sa gubat para gawing mga pintuan.
<clears throat> Paano mo po hinarap at nilutas ang mga problema o balakid na iyong kinakaharap?
Bali ang ginawa namin, pumunta kami sa mga opisina ng gobyerno na mga nakakasakop tulad ng DENR. Humingi kami ng mga permiso, permit sa kanila para bigyan kami ng pagkakataon na makakuha ng mga puno sa legal na pamamaraan.
<clears throat>
Tapos yung iba naman ay mga tao na walang hanap buhay dati, binigyan namin ng pagkakataon na magkaroon ng hanap buhay.
Ano po ang kabutihang naidulot ng iyong taos-pusong paggawa para sa mga nangangailangan o mahihirap na iyong pinaglilingkuran?
Yun, yung mga tao nga nabigyan ng hanap buhay, di mayroon na silang pambili ng pangangailangan din nila.
Maraming salamat po sa inyong pakikipanayam sa akin. Sana po ipagpatuloy niyo po ang paggawa upang mas marami pa pong kayong matulungan na mga nangangailangan. Maraming salamat po ulit.
Magandang araw po sa inyong lahat. Narito po ako upang i-interview si Teacher Mariel at tanungin ang iba't ibang katanungan para sa kanya. Magandang hapon po. Ito po ang iba't ibang katanungan para sa inyo.
Magandang hapon din.
Ano po ang iyong trabaho?
Ako ay isang teacher sa Aguas National High School.
Ano po ang motibasyon mo o nagtutulak sa iyo na piliin ang trabaho o negosyong ito?
Pinili kong maging teacher para makatulong una sa mga estudyante. At syempre para sa pamilya ko, motibasyon din ng aking pamilya at yung mga alaga kong aso.
Ano po ba ang iyong layunin sa paggawa?
So, syempre, para makatulong sa mga estudyante, para madagdagan yung kanilang kaalaman, para matuto sila.
Ano-ano po ang mga hamon na pinagdadaanan mo sa mga paggawa?
<clears throat> Una, yung naging hamon is siguro nung nagdaang COVID, naging hamon yun sa ating lahat naman halos, pati sa mga estudyante. At syempre siguro ngayon kasi nagdagdag na ako ng negosyo, siguro yung oras. Yun yung isa sa mga pinagdadaanan kong hamon, kung paano ko siya i-manage.
Paano mo po hinarap at nilutas ang mga problema o balakid na iyong kinahaharap?
Time management. No, kasi yan yung pinaka, yung oras nga. Sabi ko kanina.
Ano po ang kabutihang naidulot ng iyong taos-pusong paggawa para sa mga nangangailangan o mahihirap na iyong pinaglilingkuran?
Bilang isang teacher, ang naitulong ko, siguro may mga naitulong naman ako sa mga estudyante. May mga natutunan naman siguro sila sa akin, sa mga pinag-aral ko araw-araw, ano. So, ayun, siguro natulungan ko naman sila. At siguro naman nakakatulong din ako sa pamilya ko. Ayun.
Yun lang po ang aking katanungan. Maraming salamat.
Thank you.
Maraming salamat po sa pagsama niyo po sa amin sa pakikipanayam sa mga iba't ibang manggagawa dito po sa aming lugar.
Nawa po ito ang maging inspirasyon ng bawat isa sa atin upang patuloy lang po tayong gumawa na gumawa para sa ating kinabukasan.
Maraming salamat po sa inyong panonood.